Okay mga kalayas, magandang buhay. Andito ulit tayo sa kusina ni Layas at tayo ay magluluto ngayon ng sinigang. Let's go!
Okay, umpisa na tayo magluto ng ating sinigang. Atin munang sasangkutsin itong ating baboy. Gigisa muna natin. Okay, ating haluin. Lagyan natin ng konting asin para magkalasa yung ating karne. Huwag naman natin kakaramihan at aalat. Okay. Ito ko na, lagyan natin ang ating sibuyas. Tapos, lagyan na rin natin ang ating kamatis.
Okay. Lagyan natin ng patis. Ayan, para lumasa sa karne ang ating paalat. Okay. Tapos ilalagay natin itong ating gabi. Ito yung magpapalapot. Ayan, sasabay na natin sa pagpapalambot ng karne. Ating igisa. Tama natin sa gisa yan. Para lumasa. Maya, isasabawan na natin yan ng hugas bigas. Okay. Tapos sasabawan na natin ito ng ito ang hugasan natin ng bigas. Ayan, ganito na ang ating tekstura ng ating sinigang baboy, ha. Ganyan, ginigisa ko muna para natin sasabawan ng pampalambot. Ayan, dito sa papalambutin ng hugas bigas. Ayan. Okay. Tatakpan muna natin siya hanggang sa siya kumulo. Ayan mga kalayas, nakakulo na siya. Tapos pag ganyan nakakulo na, tatanggalin natin ito mga ganito mga kalayas. Mga impurities niya. Ayan. Tanggalin natin siya. Yung mga bula-bula. Ayan. Siguro mga kalayas ay lahat naman tayo marunong na magluto, ano. Pero alam nyo ba kung bakit ako gumagawa ng vlog na ganito, ng mga pagluluto? Ako merong purpose. Ang purpose ko kasi nito, para sa aking mga anak. Kasi ang aking mga anak ay hindi marunong magluto. Ngayon, ang ginagawa ko na lang, gumagawa ko ngayon ng mga video ng pagluluto para pagdating ng araw, Eh, papanood rin lang nila yung aking video, pero alam ko naman na wala silang intention na panoorin ang aking mga ginagawang video. Yun lang ang nakakalungkot. Pero malay mo naman, pag wala na ako, ano, makikita nila ako na nagluluto, ano ko na kinakain. Diba? Pagdating ng araw. Kaya naman pagdating ng araw, saka lang tayo maaalaala ng mga taong mahal natin pag tayo wala na sa mundo eh. Kaya yan. Yan. Tignan natin. Haluin natin uli. Yan. Papalambutin natin yan bago natin lagay yung ating mga gulay.
Luto na ba yan, asawa?
Hindi pa nga eh. Yan, pa. Gulay. Ayan mga kalayas, kumukulo na siya. Lalagay natin muna itong isang ito. Itong sinigang mix. Isa lang ang ating lalagay muna. Ayan. Para lumasa. Ayan. Sinigang mix. Beke naman! Sinigangs! <clears throat> Ayan. Kasi ilang litro din yung tubig na aking nilagay, kaya kinakailangan natin dalawa ang ating ilalagay. Haluin lang natin. Tapos tatakpan lang alin natin yan. Okay na, kulo na. Yan. Lalagay na natin ngayon ang ating mga gulay. Yan, nadurog na yung ating gabi kaya medyo malagkit na siya. Yan. Lagay natin ali yung gabi ali. Ito yung matigas-tigas. Yan. Mamaya natin ito ilalagay ay. Yan. Okay, lagay na natin tong ano. Sunod natin lalagay ang ating natirang kamatis. Yan. Para medyo pinakong ating kamatis.
Ayan, lagay na natin itong labanos. Ayan. Sabay-sabay na natin itong ilalagay. Labanos. Sili. Ayan, sili. Sitaw. Tsaka okra. Mamaya ang talong at ano ay, malambot ang talong, madaling malabog. Ayan, nakakulo-kulo na siya. Lagay natin itong isang sachet. Lagay natin itong isang sachet nito. Ayan. Na. Lagay natin itong talong. Ilagay na rin natin itong ano, tangkay ng kangkong. Ayan. Papanghulihan natin itong ano ay. Okay, nakakulo na siya maigi. Ito na yung ating panghuli. Overload natin ng gulay. Lagyan natin ito ng pechay. Ayan. Pechay.
Ayan. Tapos atin lang ilulubog yung pechay at atin lang ilalagay din ng dahon ng kangkong. Ganyan ako magsigang overload ang gulay natin. Lahat ng klaseng gulay na pwedeng ilagay sa sinigang, ilagay natin para yun na may kung kinakain lang naman ninyo. Kung hindi naman ninyo kinakain, kasi may mga tao talaga na pihikan sa gulay, eh, pili lang. Kaya maya natin lagay itong kangkong panghuli. Madali lang ito. Okay. Lagay na natin ang panghuli natin, dahon ng kangkong. Ayan. Ang dahon ng kangkong. Dito lang ay ang kangkong ay ganitong dahon, maliliit na tilos. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na yung malalapad. Ayan. Mabango na to. Ayos na to. Okay, pag nagluluto ay ako'y bibihirang tumikim. Inaano ko lang sa pang-amoy. Sa amoy na niluluto. Pag mabango ay masarap. Wala naman yun eh. Hindi mo na kinakailangan. Mas the best din titikman, pero ako talaga eh mas prepare ko yung ano, sa amoy lang. Okay na. Yan na. Ang ating sinigang. Okay. Okay na, luto na yung ating sinigang. Luto na yan. Isang minuto na lang. Ayan. Ito ang sinigang ni Layas. Sinigang na baboy sa gabi. Ayan, si sampalok. Ayos ng karne, malambot na. Okay na siya. Ayan, sinigang. Mga kalayas. Okay, sasandok na tayo mga kalayas. Karne muna. Yeah. Okay ah. Ayos, malambot na. Gabi. Ayos, check. Kangkong, check. Okra, check. Aba, puro check tayo ah. Labanos, check. Ayan.
Talong, check. Okay. Sili, check. Ayos. Kamatis. Yun. Check. Okay na. Kompleto na ang ating lahok. Ayos na ayos. Ito na ang aking sinigang. Yan, kain tayo. Yan ang ating finished product na sinigang. Mga kalayas, kain na, kain tayo, kain.